Bago natin pag-usapan si LA Tenorio, kagabi nga ay kapansin-pansin na hindi naglaro si Scottie Thompson kontra sa Terrafirma Dyip. Marami nga nagtaka kung bakit wala si Thompson sa lineup. Bagamat present sa venue, hindi naman ito naka-uniforme. Kaya nga nagkaroon ng haka-haka na baka dahil ito sa kanyang mga dating kaibigan na solid pa din sa kanyang ex na si Pau Fajardo. Alam naman natin na nagbiglang liko si Thompson patungo sa Kapampangan Beauty na si Jinky Thompson na kinalaunan ay binigyan siya ng cute na cute na baby. Pero pinabulanan ito ni Ginebra head coach Coach Tim Cone at sinabing ang dahilan kung bakit wala si Thompson sa game ay dahil may iniinda itong injury na nakuha niya sa laban nila kontra sa Blackwater Bossing. Nagtamo nga ng injury ang former PBA MVP matapos mabagsakan ng mabigat na si Bradwyn Guinto ang kanyang kaliwang binti sa isang loose ball scramble. Wala namang matinding damage sa kanyang binti pero kinakailangan muna itong ipahinga ni Thompson at dahil dyan mamimiss ng Barangay Ginebra fans si Thompson dahil siya ay hindi makapaglaro ng 2 hanggang 3 linggo. Ibig sabihin, ang laban ng Ginebra kontra sa Phoenix Fuel Masters sa Sabado at San Miguel Beermen sa December 15 ay siguradong wala pa din si Scottie Thompson. Habang sa laban naman nila against Meralco Bolts na gaganapin sa December 22 ay questionable pa rin kung makapaglaro siya. Pero sigurado ay magbabalik aksyon na si Thompson sa Christmas Day game nila laban sa TNT Tropang Giga. Kagabi nga ay nasaksihan natin ang pagbabalik hardcourt ng nag-iisang Iron Man ng PBA na si LA Tenorio. Ito ay upang ipagpatuloy ang kanyang buhay basketball matapos makipaglaban sa nakamamatay na kanser. Marso nga ngayong taon ay na-diagnose si LA Tenorio ng stage 3 colon cancer. Hindi naging madali ang pinagdaan ng pagsubok ni LA. Isinantabi muna ang paglalaro ng basketball, nag-focus sa pagpapagaling para sa kanyang pamilya. Ilang beses nga ito nagbabalik-balik sa Singapore para sa kanyang chemotherapy session kasama ang mga tinuturing na kaibigan sa hardcourt at pati na sa showbiz industry. Ito nga Setyembre, dineklara ng cancer-free ang tubong Nasugbu Batangas na si Tenorio at kagabi nga binalikan na ni LA Tenorio ang kanyang pinakamamahal na sports na basketball. Present nga sa PhilSports Arena ang kanyang pamilya, pati ang mga kaibigan at dating kakampi sa Ginebra na sina Paolo Taha at Mark Caguioa. Kasama din ang mga naging kasangga noon sa Ateneo na sina Enrico Villanueva, Wesley Gonzalez at Bayaw na si Paolo Bugia. Pati ang mga artistang sina Shaina Magdayao, Zanjoe Marudo at girlfriend nitong si Ria Atayde ay nasa venue din upang suportahan si LA. Nakakabilib din ang may bahay ni Kevin Ferrer na si MM dahil kahit nasa Terrafirma Dyip na ang kanyang asawa, pumunta pa rin siya sa venue at nagsuot ng Ginebra jersey number 5 bilang pagsuporta kay Teniente LA Tenorio. Isa nga inspirasyon si LA Tenorio. Alam naman natin na nakamamatay ang sakit na kanser. Nilabanan niya ang kanyang sakit kasama ang suporta at dasal ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Nandyan din ang kanyang mga boss na talagang hindi siya iniwan at pinabayaan hanggang sa tuluyan siyang gumaling. Si LA Tenorio ang aking inspirasyon ngayon sa aking pakikipaglaban sa buhay. Nitong Oktubre ay na-diagnose din ako ng isang malubhang sakit sa kidney na talagang nagpabago sa aking buhay. Kasabay pa ng pagtanggal sa akin sa kumpanyang aking pinagkatrabahuhan. Mahirap ang aking pinagdadaanan na minsan ay gusto ko nang sumuko, pero tulad ni LA, naniniwala ako na babalik din sa normal ang lahat sa tulong ng Maykapal. Kasama pa ang suporta ng aking pamilya at mga kaibigan. Naway maging inspirasyon din sa lahat ang naging kwento ni LA Tenorio. Ang sabi nga ng marami, si LA Tenorio ang dapat na maging modelo ng Ginebra dahil siya ang tunay na may never say die attitude.